Ano nga po ulit, sir, ang inyong ipapatherapy?
Ay, ito, eh, kwan ito, yung tatawag dito. Frozen shoulder.
Hindi niyo po na itataas.
Ay, siya nga, eh, naitataas na, pero dati hindi ko mataas talaga.
Dati. Gano'n na po katagal ninyong nararanasan to?
Tsaka ito eh, ang sakit nitong ganito ko. Ay, matagal na ito.
May mga ilang taon na po palagay niyo.
Mga apat siguro.
Apat. Itong uh, lower back pain.
Ito. Ah, ito, matagal na ito. Talaga. Lagi na lang.
Lagi. Ito na ng kamay. Ito kanan. Yan, hanggang dyan lang kaya. Ito po kaya natin sagad.
Oo.
Ito kabila.
Ito medyo, medyo maganito.
Okay. Kaya isagad sa inyong tenga.
Tingnan. Ay, hindi na. Hindi na.
Wala na. Sige ba?
Ah, ay, yun masakit. <laughs>
Kung i-rate niyo po ng one to ten yung pagbaba ng kamay niyo ngayon, gaano kasakit? Number ten po ang pinakamasakit.
Siguro mga seven lang.
seven. Nakakaramdam po na masakit dito.
Kaunti.
Saan po particular?
Parang dito ko lang.
Okay. Kung i-rate niyo po ito ng one to ten, gaano kasakit yan?
Mga four lang siguro.
four.
Yun, dito na naman masakit.
Gaano kasakit po ito?
Eh, medyo sumakit ito, mga, mga five siguro.
five. Oh, masakit po dito?
Kaunti, kaunti lang.
Saan po? Kanan?
Dito uli eh.
Gaano kasakit po ito?
Mga four siguro. Mga four.
May nararamdaman po ba masakit dito?
Meron.
Dito po ba particular?
Mm-hmm.
Gaano kasakit po ito? Sa lower back niyo?
Mga tres lang meron.
Tres. Okay. May masakit sa likod?
Mm-hmm.
Saan po? Dito din?
Mm-hmm.
Gaano kasakit po ito?
Mga four lang.
Quatro. May masakit po ba dito?
Meron.
Saan po particular po?
Parang
Dito. Gaano kasakit po ito?
mga four lang.
Sige, sa kabila.
Ayun, no?
Saan po ang sumakit?
Dito.
Gaano kasakit po ito?
Mga singko yan.
Cinco.
Parang nag-isip mga tendo na nakadikit eh. <laughs> Ilang taon na.
Ito.
Sarap. <laughs>
Yan yung ilang taon niyo nang tinitiis, oh.
I know.
Kaya tumutuwa ko dito.
Mm-hmm.
Agad ng abot tenga.
Mm-hmm. Nabot na. Mm-hmm.
Malambot na siya. Ayan, nakagay.
Dahil, parang bumata. <laughs> Parang bumata.
Oh. Sabi niyo po kanina, merong number four na masakit dito.
Oh, wala. Wala ngayon.
Okay. Dito po sa kabila. Number five na masakit din dito.
Meron kaunti na lang.
Kung number five po kanina, two.
Mga, mga number two na lang.
Okay, harap po. Sabi niya merong number four na masakit dito kanina.
Mm-hmm.
Ngayon po.
Wala na, mga two lang yan.
Okay.
Oo, oh, ginhawa.
Sabi niyo kanina, pag ibinababa yan, may masakit. Sige, baba niyo nga po. Number seven, wala sumabit.
Wala. Wala.
Okay, good. Mas nakakapilihan ko yung ngayon. Number three na pain dito.
Oo. Mm-hmm. Meron kaunti lang.
Okay.
Mga one siguro na yan.
Okay, sa kabila. Oh, number four.
Yun, oh, number two ito.
Yes.
Yun.
Sabi niyo po kanina, merong number four na pain sa parting to.
Wala. Mga number one na lang ito siguro.
Okay. Ito, number five.
Yan, medyo pa dito. Pero number two, number three.
Okay.
Malaki ang pinagbago. Malaking diferensya.
Buka po.
Isa.
Kamusta pakiramdam?
<laughs>
After po ng uh, therapy nito, ikaw po ay eight hours muna. Ano?